So, tapos na, ara na akon nga tubig. So, muli na ko. Ara naman ang sarakaon ko nan. Muli na ko. Hulaton nyo na lang maabot ko sa balay. Sa amon nga payag. Huh. Pahuway anay ko. Perte ka sarakaon. Dito pa ko pa, guys, sa may payag sa punta-punta. Tara mo ko malakat. Panalakon ko. Laban. Mo sila. Lapit na, guys. Lapit na. Ara na lang, oh. Nan. Lapit na lang ko maubusan ginhawa. Huh. Gamay na lang gid. Maadto sa langit. Hindi ta kita makita sa ni. Yun di puta, kalente. <laughs> Huh. So guys, kaabot na ko sa payag. Mga upod ko, panuma. Yan. Abot na ko sa payag, guys. Tag-init. Namon nga, ano, amo na galon nga gindala ko halin sa ubos. Dito ko nagkuha, oh. Nan. Akon nga hugasan, wala pa nahugas. Whew. Hey, salamat yo. Bye-bye.